Dasal para sa iyong mga anak, mahal na Ama sa Langit, ako'y lumuhod sa iyo ngayon, ang puso ko ay puno ng pagmamahal at pag-aalala para sa aking mga mahal na anak. Sila ang pinakamagandang mga biyayang ibinigay mo sa akin, at sa luha ng pasasalamat, humihiling ako ng iyong mga banal na pagpapala at mapagmahal na patnubay para sa bawat isa sa kanilang mga magagandang kaluluwa. Panginoon, taimtim akong nananalangin na ingatan mo ang aking mga mahal na anak mula sa mga bata hanggang sa mga matanda at panatilihin silang ligtas sa iyong makapangyarihang yakap. Balutin mo sila ng iyong walang hanggan na pagmamahal na parang isang mainit na kumot bumuo ng isang hindi mapapasukan na kalasag ng banal na proteksyon sa kanilang paligid, at itaguyod ang bawat hakbang nila sa hindi tiyak na landas ng buhay na pinoprotektahan sila mula sa mga bagyo ng pisikal at emosyonal na pinsala. Mahal na Diyos, pakiusap, bigyan mo ang aking mahal na mga anak ng banal na karunungan upang mahawakan ang mga hamon ng buhay, ng matatag na lakas upang mapagtagumpayan ang bawat balakid, at ng dalisay na kagalakan sa pagtuklas sa kahangahangang layuning isinulat mo sa kanilang mga puso. Naway umunlad sila sa kalusugan, ang kanilang mga isip ay magpatuloy sa pagkatuto, at ang kanilang mga kaluluwa ay lumipad sa walang hanggan na pagmamahal, malalim na habag, at malambot na pag-unawa sa lahat ng iyong nilikha. Maawain na Ama, palakasin mo ako sa aking sagradong tungkulin bilang isang magulang, na pinupuno mo ako ng iyong banal na pagmamahal upang magpuno ito sa kanilang mga buhay. Bigyan mo ako ng walang katapusang pasensya, ng karunungan kay Solomon, at ng mahabaging puso ni Maria habang ginagabayan ko ang mga mahahalagang kaluluwang itinaga mo sa aking pangangalaga. Sa matinding pananampalataya at punong-puno ng pasasalamat, iniaalay ko ang aking mga mahal na anak sa iyong makapangyarihang mga kamay. Alam na ang iyong proteksyon ay hindi kailanman magbabago at ang iyong pagmamahal ay hindi kailanman mabibigo. Sa iyong pinakamabanal at pinakamahalagang pangalan, inaalay ko ang taimtim na panalanging ito. Amen.